Ang dami namimili. Magkano po yan?
Ay, 50 lang.
50, inubos na.
Tilapia, 50, tilapia.
50 yung galunggong. Sanda-sandaan. 61 kilo, 75. Puti, 170. Yung talong na ano? Isang...
Ito.
Oo. Kalamansi. Alright mga kapakners, nandito tayo sa may Divisoria Market. At papasya na natin yung ano, yung Divisoria Public Market. At pagkatapos pupunta tayo dun sa may Divisoria Bagsakan ng gulay. So dito muna tayo sa Public Market. So tara, let's go. Daming manok oh. Kaganda. Public market. Ayun oh, manok. Sarap na ito. Ito guys oh. Dami. Dito, ito may matumpukan dito. At may naispatan tayo dito. Pusit. Magkano kaya per plato nito? Yung hipon 50. Magkano po yan?
Ay, 50 lang.
50, inuubos na. 50 lang. 100 pala. <laughs> 50, ang tumpok, ang dami. Yung mga 50 rin, no? Sariwa, mas mura kasi ano ngayon, eh, no? Ito may 50, oh. May mga tumpukan din, guys.
50 lang, oh, tilapia, 50, tilapia.
50 yung galunggong. Sanda-sanda. Bangus, 140 isa. Dito, tayo, magkano ang per plato? 100 ng ating labahita. Ah, 80 rin.
Tapos pahan. Tandaan na lang yan lahat, tandaan.
Ito?
Oo. Tigan mo, yan, laman oh. 50 laman.
Tumpok, 50 lang, mura-mura.
Ano naman to?
Ganda rin mga dalo. Tiga lang po. 50, 50 oh. Kaya ate. Para grabe ka mura. 50 pesos oh.
Yan na lang yung galunggong yan.
Meron na itong kalahating kilo, no? Yan guys, 50-50 lang dito. Mas mura pala rito. Mura dito. Ito, itong isda to.
At madala pa rin. Ah, ano? Tocino. Chicken tocino, 85, 1/4. Ang ganda to. Baka diretso luto na lang siguro. Mga baboy. 180. Bising-bising ating ano. 120. Ribs 105 guys. Kalahati. Manok fresh 180. Ayan, 180 manok natin dito. 400. Dito ho magkano? 200 sa puspos dalawa.
Marami na ho sa
Ito nakahiwa na oh. 120, 1 half. Minudo. Mga nakahiwa na kasi rito. Chicken 1K, 180.
Sa ano yan, sa asin.
Dito meron tayong tinapa oh. Magkano tumpok ito, nanay? Sa tinapa, magkano tumpok? 100 sa ating tinapa. Ito lang po ah. Ito ang public market.
250.
Maganda nung ano, magkano kilo na
Ah, okay na to, 40.
ito mga manok guys. 250. Alright guys, nandito na naman tayo sa mga gulay. Divisoria Night Market sa mga gulay tayo. Marami ano. 1/4 na lang oh. Gulay oh, 1/4. 60, 1 kilo, 75. Medyo bumaba ngayon dito. 1/4. Ah, 40 na lang oh.
Ito 50.
Kamatis, 30 na lang oh. Bumaba ngayon dito, no? Mura pala rito talaga. Ito bawang maganda oh. Baba sila rito.
Oy, doon ako.
Boy, kuha lang muna ako.
Ang daming bagsak, no? Maganda rin doon, no? Grabe, napakarami tao. Dito, magtatanong tayo. Ito, may talong. Kuya, magkano yung talong na, ano? Isang
Magkano ba talong, Kuya Opay? Good. Good. Talong. 35 daw, boss.
35. Ito, masabi na tayo. 35 din talong. Ito, marami ito kalamansi, oh.
Boss, hanap kalamansi.
Kalamansi, oh. Eh, magkano ang kalamansi nyo?
Boss, 900. Isang bundle.
900 sa bundle daw ito, guys.
Pag retail sa daan.
Pag retail daw, 100, no? Teka lang po, teka lang po. Ang dulo pala ito.
120 lang.
Ito, mga pizza, oh. Dito talaga ang bilihan, no? Dito ang bagsakan. Dito rin umaangkat yung ating mga kababayan. Paninda, Divisoria Night Market. Ah, ang dulo yan, ang dulo yan. Dito ka mamili pang negosyo to.
Mama ko para bigyan niya akong pera.
Sitaw, ay sorry. Okra? Magkano okra niyo, kuya? Ha? 70 isang balot. Isang balot na yan. Hanggang doon ba ito, kuya? Ito yung Carmen Planas. Kuya, magkano ito, kuya?
Yan, 450.
Ilang kilo po yan?
10 kilos.
10 kilos. Sa puti na sibuyas, 450. Planas. Ay, ito nga Carmen Planas to. Ganda nito, sayote. Kamatis. Ang daming talong.
Ibig sabihin, abutan mo ng
Tingnan mo yung mga kababayan. Talagang namimili sila. Kasi guys, pang business ito. Kaya sayote, mga sili, dami.
Kaya magkano kilo rito?
Yan, 40.
40, sabi.